Ma'am, ah, may may tatanong ko sa iyo, ma'am. Taga taga A B S C B N ka ba, ma'am? Taga A B S C B N ka ba?
Nope.
Akala ko taga A B S C B N ka.
Paano masabi?
Na gusto ko sana magkapamilya tayo.
Oh no!
Ginagawa mo.
Hi, ma'am. Ay, huwag kang matakot sa akin, ma'am. Mabait naman akong tao. Na-disturbo ba kita, ma'am? Ano, kasi parang, parang bising-busy ka dyan ba?
Ah, di na nagbasa rin ako.
Ah, akala ko sinat mo ang jowa mo. Ha? Alam mo, ma'am, kasi kanina pa kita tingin, uh, nakatingin sa'yo ba? Noon pa ako. Tapos, pumunta ako noon. Nakita rin kita ba? Kanina pa kita tiningnan.
Okay.
Parang, parang type na kita ba?
Really, nigga?
Totoo, mga, taga saan ka, ma'am?
Um, di man mi taga Cebu, kuya. Taga, taga Biliran pa mi.
Ah, taga saan? Ah, ang layo. Kasi ma'am, pwede lang, pwede lang ako makaupo dito, ma'am. Kasi ma'am, nanginginig ng tuhod ko kasi kanina pa ako palakad-lakad ba? Nanginginig ng tuhod ko, hindi ako makalakad, ma'am.
You serious?
Da- eh, dahil hindi ako makalakad dahil dahil sa iyo kaganda ba? <laughs> Nanginginig ako sa iyo. Nanginginig ako sa iyo ba? <laughs> Okay lang ma'am, makaupo dito, ma'am. Ah, kasi ano, naghanap kasi ako ng ano ba, ng mga hanap ng mga babae katulad ng kaganda mo. Totoo, maganda ka. Tapos ano, ito lang hanap buhay ko, mang, mga ano, mag aawit lang ako ng isang mga maganda, tapos kahit bigay mo sa akin magkano, okay lang sa akin na tanggapin. Kasi may pangipon kasi ako. Makapambili ng ano ba, typewriter ba? Sira kasi yung typewriter ko, ma'am. Eh, kasi yung tinype kong typewriter, pumapatak sa type ba, ano, type na kita.
Wala awat ah.
Ginagawa mo. Uno, uno.
Maawitan lang kita, ma'am. Ang sarap, ang maganda ang ngiti mo, ma'am. Maga- Tapos maganda ka. Ilang taon ka na, ma'am?
Uh, nineteen.
Ah, nineteen. Akala ko eighteen. Itinadhana tayo. Ma'am, ah, may, may tatanong ko sa'yo, ma'am. Taga, taga A B S C B N ka ba, ma'am? Taga A B S C B N ka ba?
Nope.
Akala ko taga A B S C B N ka.
Paano masabi?
Na gusto ko sana magkapamilya tayo. Anong, anong, anong gusto mo sa araw? Araw ng, anong gusto mong araw mo?
Wednesday.
Ah, Wednesday gusto mo? Gusto ko sa akin nun, yung, yung Thursday.
Bakit?
Dahil ikaw ang kinabukasan ko.
Yeah.
<laughs> Okay lang, ma'am. Awitan lang kita, ma'am. Anong, ano, anong name mo, ma'am?
Um, Micaela.
Pwede mag Micaela, Micaela? Rajin po. Rajin ng buhay mo. <laughs> Ah, wait lang kita, ma'am. Sarap kung gusto mo, ma'am. Ha? Dahil mabait, ang bait mo ba? Ang bait mo. Awitan lang kita, ma'am. Awitan lang kita, baka makajowa na tayo. <laughs> Sudong ang mga bituon, nagasidlak sa langit, pagkanindot niya kabuton. Sa dihang nakita ka, wala lang nakudamha, ug sa kalit nagbago ang tanan. Pangandoy ka lang, ning akong dughan, wala na ko damha, nga bation ko. Mubundak man ang ulan, mutungang kahayag kanimo, kinabuhi ko gipaanindot mo.
I think I'm falling, falling.
Katamis sa gugma, ampingan ta sa kahangturan. Ang huyuhoy sa hangin, pagabugnaw sa kagabhion, handumanan sa labang panahon. Sa dihang nakita ka, wala lang nako damha, ug sa kalit nagbago ang tanan. Pangandoy ka lang, ning akong dughan, wala na ko damha, nga bation ko.
Ang pag-ibig ko'y ikaw lamang.
Mubundak man ang ulan, mutungang kahayag kanimo, kinabuhi ko gipaanindot mo. Katamis sa gugma, ampingan ta sa kahangturan. Ayos ba, ma'am? Ah.
Mubundak man ang ulan, mutungang kahayag kanimo, kinabuhi ko gipaanindot mo. Katamis sa gugma, ampingan ka sa kahangturan. Sana ampingan ka sa kahangturan. <laughs> Sa kahangturan, sa kahangturan. Ah. Masaya ka na, ma'am? Masaya ka na? Ah. Kasi sana, sana marami pang mga babaeng katulad ng kaganda mo ba mo, <laughs> dahil ang mabait pa. So, ayan. May bigay ko sa'yo dahil dahil binigyan mo kong time ba. <clears throat> Tagad, mama. Para to sa'yo, ma'am. Flowers for you.
It's amazing how you
Uh, para sa'yo, ma'am.
Ah, <laughs> thank you, yeah.
Ano, paalam na ako. Hindi ka sasama sa akin. <laughs> Ano, ano, ma'am. Bye-bye. Ingat ka dyan, mama. Bye-bye.
The smile on your face lets me know that you need me.
Oh, ayun yung kamera. Hi ka, hello. <laughs>